So, good morning ulit mga ka mga katropa. Magluluto na naman tayo. Talagang puro pagluluto ang gagawin natin dito sa Masbate. Dahil nga mura ang mga seafoods dito, mm, ang paborito, ang request ng Daddy Rai natin, kailangan natin iuwi kung hindi mapapalo tayo. So, kung sanay tayo dun sa naririnig natin na sinaing na tulingan, ako naman ayoko nung sinaing na, na tulingan para maiba lang naman din, di ba? Huwag naman tayong magtulingan. Gagamit naman tayo ng tuna. Yan, maliliit na tuna. Okay? Dito kasi sa Masbate, mas mura pa ang tuna kesa sa tulingan. No? Yan. So, meron na tayo ditong taba ng baboy. Ang gamit naman ito para talagang yung pagmamantika niya ay solid na solid. Kaya nako, sigurado mapapawaw kanin kayo. Tapos, lalagyan ko siya ng tanglad. Meron na rin ako ditong dahon ng saging na pangbalot. Ang sarap din nung naibibigay na lasa nito at kakaiba. Tapos, instead of um, pinatuyong kamyas or kamyas na fresh, gagamit ako ng dahon na ito. Nalimutan ko ang tawag. Napakasarap ng asim nito, manamis-namis talaga siya. So, yan ang gagamitin natin na pang-asim para maiba tayo at hindi mawawala ang sili. Wala silang palayok dito, so gagamit tayo ng kaldero, hindi palayok. Pero gagawin natin yan sa bahay namin kasi marami akong palayok dati sa resto. So, yan, gagawin na natin. Una natin lagyan ng tanglad sa ilalim. Yung isang tanglad sa ibabaw natin ilalagay. And maglagay na tayo ng taba ng baboy sa ilalim. Lalagyan ko rin yung ibabaw para talagang solid yung lasa, di ba? Hanggang ibabaw. Okay. O yan, ang dami. Grabe. Yung totoo, tuna ba talaga yung lulutuin? Pakita mo, Kuya Carl. Ang aking napakasipag mag-video na baby namin dito yan. Yan ang nag-iisang anak ng kaibigan ko. So gusto ko, lagyan na din siya ng dahon na maasim dito sa ilalim. Okay? Sa ilalim. Tapos, aha, sorry mali ako. Nalimutan ko ito. Lalagyan ko pala sa ilalim para in case. Pero hindi yan didikit guys eh, dahil nga meron akong taba. So magmamantika yun. Pero para um, magkaroon siya ng aroma ng dahon ng saging, sige, lagyan natin sa ilalim. Para pag nasunog-sunog ng konti, yan. Okay, nailagay na natin. Isusunod na natin yung mga isda. So babalutin lang natin.
Okay? Tapos lagyan natin ng asin at paminta. Guys, yung pagtitimpla kasi sa pagluluto, kanya-kanyang version po yan. So, pwede nyong i-upgrade kung ano yung naiisip nyo na pwedeng ikasarap ng mga paborito nyong pagkain, di ba? So, yan, lalagyan ko siya ng ihalo na natin dito para hindi mahirap yung pagkuha-kuha. Paminta tsaka asin. Diba? Yan. So, yan lang yung gagamitin kong pampalasa dito, guys. Gusto ko sana siyang lagyan ng dried pusit, kaso hindi tayo nakabili. So, gagawin ko na lang yan some other time. And, of course, gusto kong lagyan ng bawang at sibuyas ang loob ng ating isda. Luya, bawang at sibuyas. Yan. Para manuot po yung lasa. Guys. Oho. So, nabiyak ko na nga ang tiyan. Okay. Yan. Ito ang gamit naman nito is para hindi magdikit-dikit yung isda. So, patong natin dyan. Ilagay na natin. Hmm, sigurado tataob na naman ang isang kalderong kanin. Daddy Rai, excited ka na ba? Uuwi na. Uuwi na po, uuwi na. So, lagyan na ulit natin. Hmm. Lagyan natin sa tiyan. Okay. Sa tiyan, sa ulo. At ilagay na natin ulit ang asin at paminta. Kailangan bang dikdikin? Okay, ibalot-balot na ulit natin. Ipatong natin sa ating kaldero kasi nga wala tayong kita natin. Yan. Para makita yung pagbabalot. Para makita nyo. Yes, another. Iba talaga dito sa Masbate, alam nyo ba? Sa atin kasi mas mahal ang tuna, di ba? Kaysa sa tulingan. Yan. Lalagyan ulit natin ng bawang at luya at sibuyas sa loob. Okay. Para meron po siyang kakaibang lasa ulit. Binalot. At lulutuin natin siya sa uling para magkaroon ng lasang usok. So, magiging smoke sinaing siya. Uy, parang ang yaman ko sa dahon na. Palibasa, kinuha lang namin sa kapitbahay ito. Hindi binili. Sa atin kasi binibili, di ba? Yan.
Dinikdik. Sarap nito guys, no? Yung magmamantika siya. Tapos asin. Uy, grabe to. Sigurado. Mm. Parang gusto kong lagyan natin ng dahon yung iba para magkaroon ng lasang paminta asin din tong dahon. Kasi masarap siya eh. So, yung iba lang. Para ma malaman natin kung ano ba yung magiging lasa niya. Yung dahon na nakasama sa isda. Diba? Although, may dahon naman na siya doon. Pero, experiment tayo guys. Diba? Pwede naman yun. Kinakati ilong ko. Okay. Yan. Ganyan guys. Tayong mga girl lalo, kailangan lahat lagi ipagluluto natin ang mga mahal natin sa buhay. Diba? O, lagyan ulit natin. Madami kasi dito nito. So, lagyan natin yan, guys. Dahon na maasim. Hindi ko lang alam kung ano yan, pero ilalagay ko na lang sa ano, sa title ng vlog na to kung anong dahon yung ginamit kong pampaasim. Yan. Lagyan ulit natin. Yung mga nauna walang dahon. So, tingnan natin kung ano yung pagkakaiba ng lasa. Kung meron nga ba. Kailangan madaliin natin yung pagbabalot kasi sayang yung apoy ng uling. Uy! Grabe na to. Alam nyo guys, sayang nga eh. Ang gusto ko sanang ipantubig dito is tubig ng nyug. Kaso nai, naitapon ko. So, gamitan na lang natin siya ng ordinary water. Mm. Okay. And lagyan na natin ulit ng dahon. Napakasarap nito guys, dahon na to. Mag-uwi nga ako na to kasi magtatanim ako ng puno na to sa bukid. Para pwede kong ipulong doon. And sa isda. Mm-hmm. Okay. Paulit-ulit lang yung ano, kung paano ginagawa. Diba? Okay. Lagyan ulit natin ng dahon. Ano na tawag sa dahon na to? Ha? Yun guys, dahon ng libas. Hindi ko alam sa inyo kung anong tawag sa dahon na to. Pero dito sa Masbate, ang tawag is dahon ng libas. Okay. Yes, Kuya Carl, libas. Masarap. Okay.
Yan. Lutuin natin siya ng um, talagang tuyong-tuyo. So, para maging malambot na malambot at makain natin pati ulo, pati tinik, walang tapon, eh, nga. Okay, guys. Ayan. Mm. Ganyan.
Jesus. Jesus. Jesus.
Okay. Lagyan ulit natin.
Eat na.
Mm. And dahon ulit. Yan ako guys, may experiment din po ako kasi magluto-luto. Yan po talaga ang libangan ko. Hilig na hilig ko po yan. Kumain at magluto, of course. So, ilagay natin sa ibabaw ulit yung tanglad. Diba? Para talagang ano. And the dahon ulit. Takpan natin ang isda ng dahon na to. Tatakpan din natin siya ng dahon ng... Oh, wala na akong pantakip na dahon ng saging. Sarap yan. Ibabaw ulit natin dito yung mga taba. Guys. So, babantayan nyo sa oras, ha. At lagyan natin ng sili. Yan. Another asin sa mga taba-taba. Hindi ka pa kumakain ng sili, Kuya Carl?
Yes.
No, pala. Hindi pala. So, lalagyan na natin siya ng water. Ah, eto yung tubig ng ano. So, guys, ang gagamitin kong tubig, yung tubig ng nyog. Yan ang ipangsasabaw ko dyan. Pero, isang baso lang siya. So, kuha na tayo ng water talaga. Napawisan ako? Para malaman natin ano ba yung pagkakaiba pag ang tinubig natin sa baon. Natagalan na ako. Gumamit na tayo ng ano, mabilis ang power. <laughs> So, ganito na yung gawin natin. Magtatagal tayo kababaso-baso ng tubig. Okay, so yan, nakalubog na sa tubig ang isda natin. Tama na. Lalagyan na natin ng suka.
Gagamit tayo ng sukang cane. Cane vinegar po yung gagamitin natin. Konti lang. Para lang po yun yung, ano, yung para hindi siya mapapanis agad. Sasalang na natin sa uling. Let's go, Kuya Carl. Uy! Pero mamaya, magpapakuha ko ng dahon ng saging, tatakpan ko ng saging to. Takpan lang natin. Balikan natin after two hours. Sinaing. Sinaing na tuna. Ayan o. Sabi ko sa inyo, di ba? Ay! O, di ba? Nagmamantika siya sa dami ng baboy.
Dito.
Baboy.
Wait lang. Wait! Wait!
Oh. Wait the wait. O, ayan, di ba? Ito yung dahon ng... Ay! Malambot na malambot na! O M G! So, this is good na. Pinatutuyo na lang natin pa, ano? Okay.
Yan lang yan nung ano, baboy.
O, ayan, napakalambot na niya, oh. Mm. Tingnan nyo, guys, oh. Hindi, nasa ilalim yung iba. Isang kilo yung baboy niyan. Oh, nagmamantika. Ayan, oh. Oh, ay, ang sabaw, oh. Naku, Diyos ko, kanin. Tikman natin, ah.
Wala yung magic sarap.
Wala. Tsaka betchin, wala. Hmm, sarap. Hmm? Ang sarap ng asim niya. Simple lang. Kasi nga, dahil ito lang ang nagpaasim, manamis-namis. Oh, tapos lumasa talaga yung ano. Iba talaga yung aroma nitong asim na to, oh. The best, guys. Oh. Ayan, so kukulin pa natin siyang mabuti. Pero, hindi ko natatakpan. Para lang maiga na siya ng konti pa. Kasi luto na, malambot na malambot na. Yung baboy nga, tingnan nyo, oh. Ang sarap niya, oh.
Hindi ko kumakain yun.
Ha?
Hindi ako kumakain ng
Wala ka na lang kinakain.
baboy.
Eh, baboy. Mamaya titikman natin.